Magandang araw, mga bata! Ako ang iyong guro sa araw na ito. Ako si Binibining Lani V. Honeypepito. Handa na ba kayong matuto sa bagong aralin na ating tatalakayin sa araw na ito? Mahusay! Bago natin simulan ang ating aralin, tayo muna ay manalangin. Maari ba tayong magsitayong lahat?
Panginoong naming Diyos, salamat sa biyayang ito at pagkakataon na magtipon-tipon kami. Inaalay namin sa inyo ang aming klase. Bigyan mo kami ng karunungan at pang-unawa habang nag-aaral. Palakasin ang aming pagkakaisa at pagkakaibigan. Gabayan mo po ang aming mga guro sa pagtuturo. Ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang bawat araw na aming tatahakin. Amen.
Magsiupo na. Class, pakitingnan sa inyong katabi pagkatapos ay tukuyin kung sino ang lumiban sa inyong klase. Mabuti naman at walang lumiban ngayon. Sa umagang ito, inaasahan ko kayo ay makikilahok sa anumang gawain na ipapagawa ko sa inyo at makikinig sa ating talakayin hinggil sa ating makibagong aralin ngayong umaga. Maaasahan ko ba kayo? Mahusay! Bago natin simulan ang ating aralin, balikan muna natin ang ating tinalakay noong nakaraan. Ano nga ba ang ating tinalakay noong nakaraan? Mahusay! Ang itinalakay noon nating nakaraan ay ang elemento ng isang maikling kwento. At sa araw na ito, meron na naman tayong bagong aralin. At ang ating aralin ngayong umaga ay ang pagkasunod-sunod na mga pangyayari sa kwentong sa kwentong napapakinggan. Pagmasdang mabuti ang larawan. Ano ang nakikita niyo sa larawan? Ilang bata ang nakikita niyo? At ano ang ginagawa nila? At saan sila naglalaro? Mahusay! Mayroong limang bata at naglalaro sila sa may hardin. At ngayon, meron ako ditong isang kwento na pinamagatang Ang Kailangang Lima.
So, kailangan kayong makinig sa aking babasahing kwento. Makinig ng mabuti. Kailangan lima. May limang magkakaibigan, sina Rose, Tess, Luz, Dennis at Danilo. Sila ay magkakaibigan. Magkakaiba naman sila ng ugali at kagustuhan. Isang araw, sa kanilang pagbibisikleta, isang malaking kahoy ang nakaharang sa kanilang dadaraanan. Dahil pinakamalaki si Danilo, nanguna siya sa pagtanggal ng malaking kahoy. Pero hindi niya kinaya. Sumunod si Luz na mas malaki, maliit ng kaunti kay Danilo. Bahagyang gumalaw ang malaking kahoy. Buong tapang na sumubok si Dennis, ang pinakamataba sa lima. Hindi, hindi gumalaw ang malaking kahoy. Si Tess naman ang sumunod, pero wala pa rin. Huling sumubok si Rose. Buong yabang na binuhat ng malaking kahoy. Umangat ito. Aray! Ang sigaw niya. Ang malaking kahoy ay biglang bumagsak sa kanyang maliit na paa. Sabay-sabay na nagtakbuhan ang magkakaibigan upang tulungan si Rose. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, buhat! At marahang naiangat ang malaking kahoy. Kailangan pala lima, hindi dalawa, hindi tatlo, hindi apat. Kailangan lima talaga. At doon nagtatapos ang kwento. Ano ang pamagat ng kwentong aking binasa? Mahusay, ang pamagat ng kwentong ating binasa ay Kailangan Lima. Bakit kaya pinamagatan itong Kailangan Lima? Ano nga ba ang nangyari sa kwento? Mahusay! Merong limang magkakaibigan na nagtutulungan sa pagbuhat ng kahoy. Sino-sino ang mga tauhan sa kwento?
Sina Rose, tama! Si Rose, si Danilo, mahusay. Ang mga tauhan sa kwento ay si Rose, si Tess, Danilo, Dennis, at si Luz. Sila-sila ang mga tauhan sa kwento. Ngayon, alamin natin ang mga naganap sa kwento mula sa umpisa hanggang sa huli. Ano nga ba ang nangyari sa kwento? Una ay, sino makapagbigay? Tama. Nagbibisikleta ang limang magkakaibigan at meron silang nakitang nakaharang na kahoy sa kanilang daraanan. At sino ang unang bumuhat ng kahoy? Si Danilo ang umunang bumuhat ng kahoy. At ang sumunod, sino naman yun? Si Luz. Si Luz na ang mali- mas maliit kaysa kang Danilo. At ang pangatlong buong tapang na bu- sumubok, si mahusay, si Dennis. Si Dennis ang pangatlong ang sumubok na bumuhat sa kahoy. At ang pang-apat, si Tess. Si Tess ang pang-apat. At ang panghuling sumubok ay si Rose. Anong sumunod na nangyari? Sumigaw, tama, sumigaw si... Sino sumigaw? Si Rose, sumigaw si Rose. Bakit sumigaw si Rose? Oo, naipit ang kanyang paa. At ano naman ginawa ng apat? Dali-dali nilang tinulungan si Rose na buhatin ang puno ng kahoy. At panghuli, nakuha ba nila ang kahoy or hindi? Oo, nakuha nila ang lima ang nakaipit sa paa ni Rose. So ano kaya ang aral na ating nakuha sa kwentong aking binasa? So iyon ang mga, so iyon ang mga naganap sa kwentong aking binasa. So, para naman sa inyong activity ngayon ay meron ditong mga um, puzzles na kailangan niyong hulaan kung ano ang um, nauna sa kwentong aking binasa. So, ano ang unang nangyari sa kwento nga ba?
Dong.
Maaari niyo bang ituro? Ito ba? Ito ba? Ito ba? Ito ba? Oo, ito ang bunat. Tama na naman kayo. Ilalagay ko dito ang nauna sa kwento. At ano naman ang ikalawang nangyari sa kwento? Ito? Oo, ito ang pangalawang nangyari sa kwento. Ang pagharang ng malaking kahoy sa daan. Ang pangatlo, ito ba? Hindi? Ito? Hindi? Ah, ito pala. Mahusay! Pagsubok ni Dennis, Da- Danilo, Tess at Luz na buhatin ang kahoy. At ang pang-apat, ito, tama, ito ang pang-apat na nangyari sa kwento. Sabay-sabay nilang binuhat ang punong kahoy. Sino-sino ang bumuhat? Silang lima. At ang panghuli ay ang matang ito naman ang panghuling naganap sa kwento. So balikan natin ang mga um, pinakaunang naganap sa kwento. Ang unang naganap sa kwento ay ang nagbibisiklet, pagbibisikleta ng limang, limang bata sa daan. At ang pangalawa, ang pagharang ng malaking kahoy sa daan. Ang pangatlo ay ang pangatlo ay ang pagsubok ni Dennis, Danilo, Tess at Luz na buhatin ang kahoy. At ang pang-apat, ang sabay-sabay na pagbuhat ng liman sa kahoy. At ang panghuli, matagumpay na pagtanggal sa kahoy. So bakit niyo nasabi na ito ang unang nangyari sa kwento? Dahil ito ang unang pangyayari na aking binasa sa kwento. At ang pangalawa naman, ang pagharang sa kanang kahoy kinakilang nakita sa daraanan. At ang pangatlo ay ang pagsubok, ang pagkanya-kanyang pagsubok na buhatin ang kahoy hanggang sa naipit ang paa ni Rose sa pagsubok niyang buhatin ang kahoy. Pero dahil sa kanilang pagtutulungan, na, nakuha nilang maiangat ang kahoy o galawin ang kahoy. At ang panghuli, natagumpayan nila, tama, natagumpayan nilang makuha ang kahoy.
Ano nga ba ang iyong aral na nakuha sa kwentong aking binasa? Mahusay! Ang aral na ating makukuha doon ay dapat na magtutulungan sa bawat isa. So ngayon, para sa inyong takdang aralin, iguhit niyo ang mga um, naganap na mga pangyayari sa kwentong aking nabasa. Dito niyo iguguhit ang mga ang mga naganap sa kwento. Nagka, nagkakaintindihan ba tayo? Mahusay! At dito nagtatapos ang ating aralin ngayon. Paalam at maraming salamat mga bata!